Hello mga mangangalakal! Sumisid tayo sa pag-update ng Forex market para sa linggo ng Enero dalawampu tandang bawas dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa linggong ito, nakita ang ilang mga dramatikong paggalaw, lalo na sa U S dollar. Ang greenback ay dumanas ng pinakamalaking lingguhang pagbaba nito sa loob ng isang taon, nawala ng isa punto walo porsyento laban sa isang basket ng mga pangunahing pera. Ang makabuluhang pagbaba na ito ay dahil sa dovish retorika ni Pangulong Trump na nagpadala ng shockwave sa mga merkado. Sa isang serye ng mga pampublikong pagpapakita, ipinahiwatig ni Trump ang isang posibleng pag-alis ng mga taripa sa China na nagpapahiwatig ng isang mas malambot na paninindigan sa mga tensyon sa kalakalan. Isang hakbang na binibigyang kahulugan ng mga mangangalakal bilang isang hakbang patungo sa de-escalation. Ito ay isang malinaw na pag-alis mula sa kanyang mga nakaraang hardline na mga patakaran. Kasabay nito, nanawagan siya sa Federal Reserve na kumilos sa pamamagitan ng pagputol ng mga rate ng interes upang pasiglahin ang paglago ng ekonomiya na lalong nagpalala sa pagbebenta ng dolyar. Ang reaksyon ng merkado ay mabilis, na may mga pera tulad ng euro at ang British pound na nakakakuha ng ground laban sa dolyar. Ang euro ay tumaas ng halos zero punto siyam porsyento sa panahon ng linggo, nakikinabang mula sa parehong kahinaan ng dolyar at pagpapabuti ng data ng ekonomiya mula sa Eurozone. Samantala, ang pound ay nagpost ng katamtamang mga nadagdag sa paligid ng zero punto tatlo porsyento, suportado ng panibagong optimismo tungkol sa pang-ekonomiyang pananaw ng E. Ngunit hindi lang iyon, ang epekto ng mga komento ni Trump ay lumampas sa mga pera ng I isa zero. Ang Mexican peso ay tumaas ng zero punto anim porsyento, na pinalakas ng pag-asa na ang pagbawas ng tensyon sa pagitan ng E at China ay maaaring mapalakas ang pandaigdigang kalakalan. Ang mga pera na sensitibo sa peligro tulad ng mga dolyar ng Australia at New Zealand ay tumaas din sa pinakamataas na limang linggo na nakikinabang mula sa pinahusay na sentimento sa panganib sa merkado. Ang matalim na kahinaan ng dolyar na ito at ang mga komento ni Trump ay nag-iwan sa mga mangangalakal na nagtataka. Ito ba ang simula ng isang mas pangmatagalang pagbabago ng patakaran o isang panandaliang reaksyon sa merkado? Gaya ng dati, dapat mong subaybayan ang mga karagdagang pag-unlad sa patakaran ng A I at mga desisyon ng sentral na bangko dahil malamang na matutukoy ng mga ito ang mga susunod na galaw sa mga pamilihan ng foreign exchange. Ang isa pang pangunahing highlight ng linggo ng Enero dalawampu tandang bawas dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima ay ang matapang na hakbang ng Bank of Japan na nakakuha ng atensyon ng mga foreign exchange market sa buong mundo. Itinaas ng B O J ang panandaliang rate ng interes nito ng dalawampu't lima na batayan na punto sa zero punto lima isang antas na hindi nakita sa loob ng labimpito taon. Ang desisyon ay dumating bilang tugon sa tumataas na inflation, kung saan ang core C I ng Japan ay tumaas sa tatlo punto zero porsyento year-on-year noong Disyembre, ang pinakamabilis na bilis sa loob ng mahigit labing-anim na na buwan. Nagmarka ito ng isang makabuluhang pagbabago para sa isang sentral na bangko na matagal nang naugnay sa napakaluwag na patakaran sa pananalapi. Ang reaksyon ng merkado ay mabilis at mapagpasyahan. Ang Japanese yen ay tumaas ng zero punto apat porsyento laban sa U S dollar, habang muling nakalibrate ng mga mamumuhunan ang kanilang mga inaasahan tungkol sa direksyon ng Japanese monetary policy. Ang pagtaas ng rate na ito ay hindi lamang nagpapalakas sa yen, ngunit nagpapahiwatig din ng intensyon ng Bank of Japan na unti-unting gawing normal ang patakaran nito pagkatapos ng mga dekada ng deflationary pressure. Ang mga kalahok sa merkado ay mahigpit na binabantayan ang mga senyales mula kay B O J Gobernador Kazuo Ueda tungkol sa susunod na maaaring mangyari. Inaasahan ng maraming mangangalakal ang karagdagang pagsasaayos ng rate ng interes sa huling bahagi ng taong ito dahil ang mga presyo ng inflation ay hindi nagpapakita ng mga palatandaan ng paglamig. Ipinoposisyon din ng hakbang na ito ang Japan bilang isang mas kaakit-akit na destinasyon para sa dayuhang pamumuhunan dahil ang pagtaas ng mga rate ng interes ay maaaring magpalakas ng kita sa mga asset ng Japan. Ang desisyon ng B O J ay nagdaragdag ng isang bagong dimensyon sa pandaigdigang monetary policy landscape, lalo na sa panahon na ang ibang mga pangunahing sentral na bangko ay nakikipagbuno sa kanilang sariling mga problema sa inflation. Ang pagbabagong ito sa patakaran ng Hapon ay maaaring magkaroon ng malawak na implikasyon para sa mga pandaigdigang merkado ng palitan ng ibang bansa, partikular na ang mga pares ng yen tulad ng E F E, L F G at G B G, na dapat na masusing subaybayan sa mga darating na linggo. Sa kabilang banda, ang hindi inaasahang pagbawi sa Eurozone noong nakaraang linggo na may malaking papel sa pagtaas ng euro. Nagpakita ang data ng ekonomiya ng nakakagulat na paglago sa aktibidad ng negosyo sa buong rehiyon, nakakagulat na mga merkado at nagdaragdag ng isang dosis ng optimismo sa damdamin ng mamumuhunan. Ang hindi inaasahang pagbangon na ito ay nagmula sa mga pangunahing sektor na napatunayang matatag, partikular na ang mga serbisyo, at nakasalungguhit sa kakayahan ng euro area na malampasan ang mga kamakailang hamon sa ekonomiya. Ang positibong damdamin ay pinalakas ng isang alon ng pagpapabuti ng mga kita ng kumpanya, lalo na mula sa mga kumpanya ng luxury goods, na nagulat ng malakas na pagganap sa kabila ng mas malawak na mga alalahanin tungkol sa paggasta ng mga mamimili. Ito ay nagpalakas ng kumpiyansa ng mamumuhunan at higit na nagpalakas ng rally sa European equities. Samantala, umiinit ang haka-haka tungkol sa mga susunod na hakbang ng European Central Bank. Ang mga mangangalakal ay lalong nagsasaalang-alang sa mga posibleng pagsasaayos ng rate ng interes ng E C B sa susunod na taon habang ang inflation at dinamika ng paglago ng ekonomiya ay nananatiling nakatuon.
Bagamat walang inaasahang agarang aksyon, ang tono ng mga gumagawa ng patakaran ay magiging mahalaga sa paghubog ng mga inaasahan sa merkado. Bilang resulta ng mga pag-unlad na ito, ang euro ay nakakuha ng makabuluhang lakas, kasama ang E T H, na tumaas sa isang limang linggong mataas at nalampasan ang maraming iba pang mga pangunahing pera. Nangangahulugan ito na ang euro ay nakakuha ng halos zero punto siyam porsyento sa isang lingguhang batayan dahil ito ay nakinabang mula sa kombinasyon ng kahinaan ng dolyar at panibagong kumpiyansa sa pananaw sa ekonomiya ng rehiyon. Ang malakas na pagganap ng euro ay binibigyang diin kung paano ang pagbabago ng mood sa eurozone ay maaaring lumikha ng mga pagkakataon sa foreign exchange market. Manatiling malapit sa hinaharap na mga signal ng patakaran mula sa S E at pang-ekonomiyang data mula sa rehiyon dahil ang mga ito ay malamang na magtatakda ng tono para sa pagganap ng euro sa mga darating na linggo. Isa sa mga namumukod tanging paggalaw sa forex market nitong nakaraang linggo ay nagmula sa Australian at New Zealand dollars na parehong nakakita ng malakas na rally salamat sa pagbabago ng sentiment ng panganib. Ang katalista para sa surge na ito ay isang serye ng mga komento mula kay Pangulong Trump tungkol sa posibleng pagbabawas ng mga taripa sa China na nagpadala ng isang alon ng optimismo sa pamamagitan ng mga pandaigdigang merkado. Nagsimulang asahan ng mga mamumuhunan na ang pagbawas sa mga tensyon sa kalakalan sa pagitan ng E U at China ay maaaring humantong sa isang mas maayos na pandaigdigang pang-ekonomiyang kapaligiran. At ito ay nagtaas ng demand para sa mga asset na sensitibo sa panganib, kabilang ang mga currency na naugnay sa kalakal tulad ng Australian at New Zealand dollars. Bilang resulta, ang parehong mga pares ng D K S at D K S U ay tumama sa kanilang pinakamataas na antas sa loob ng limang linggo na nakakuha ng lupa sa likod ng bagong natuklasang optimismo na ito. Ang Aussie at Kiwi dollars ay nakinabang hindi lamang mula sa pinababang mga tensyon sa kalakalan, kundi pati na rin mula sa mas malakas kaysa sa inaasahang mga tagapagpahiwatig ng ekonomiya mula sa parehong Australia at New Zealand, na nagdaragdag ng gasolina sa rally. Ang mga currency na ito ay madalas na nakikita bilang mga barometro para sa global risk appetite at sa paglipat patungo sa mas positibong pananaw, mabilis na pumasok ang mga mangangalakal. Bilang karagdagan sa mga natamo ng Aussie at Kiwi, lumakas din ang Chinese Yuan, C N Y, bilang tugon sa potensyal na pagtunaw ng mga relasyon sa pagitan ng E U at China. Ang mga mamumuhunan ay umaasa na ang mga pag-uusap sa kalakalan na ito ay maaaring humantong sa mas mahusay na mga tuntunin sa kalakalan at pangkalahatang katatagan sa rehiyon.
Dahil ang ekonomiya ng China ay isang pangunahing driver ng pandaigdigang paglago, anumang positibong balita sa kalakalan ay maaaring magkaroon ng makabuluhang epekto sa mga pera na nakatali sa rehiyon ng Asia-Pacific. Kaya, sa buod, ang kombinasyon ng mga komento ng taripa ni Trump, ang pagpapabuti ng damdamin sa mga pandaigdigang merkado, at ang positibong data mula sa Australia at New Zealand ay lumikha ng isang perpektong bagyo para sa parehong D J at D U upang malampasan ang iba pang mga pangunahing pera. Pagmasdan kung paano lumaganap ang mga negosasyong pangkalakalan ng E E A, China, dahil ang mga karagdagang pag-unlad ay maaaring patuloy na humimok sa mga pera na sensitibo sa panganib na mas mataas. Bukod sa malalaking paglipat ng pera ngayong linggo, may ilang iba pang makabuluhang pagbabago sa merkado na dapat pansinin, lalo na sa espasyo ng mga kalakal. Una, malakas ang performance ng ginto, tumaas ng dalawampu't pito porsyento habang humihina ang dolyar ng A S at patuloy na bumabalot ang mga geopolitical uncertainties sa mga merkado. Ang ginto ay madalas na tinitingnan bilang isang safe haven asset at sa pagkahuli ng dolyar, dahil sa mga komento ni Pangulong Trump at patuloy na pandaigdigang tensyon, ang mga mamumuhunan ay dumagsa sa ginto bilang isang tindahan ng halaga. Ang pagtaas ng mga presyo ng ginto ay sumasalamin sa parehong pagbaba ng dolyar at mga alalahanin tungkol sa potensyal na pandaigdigang kawalang tatag, na ginagawa itong isang mahalagang asset upang bantayan ang sinumang interesado sa mga investment na ligtas na kanlungan. Sa kabilang banda, ang krudo ay nagtala ng bahagyang pagbaba nitong linggo. Sa kabila ng mga pahiwatig ng OPEC, panandang pandagdag ng mga posibleng pagbawas ng supply upang suportahan ang mga presyo, ang mga alalahanin tungkol sa pandaigdigang demand ay nagpabigat sa merkado. Ang mga mangangalakal ay nananatiling hindi sigurado tungkol sa pagpapatuloy ng pandaigdigang pangangailangan ng langis, lalo na't ang paglago ng ekonomiya ay nahaharap sa mga hadlang sa ilang mga rehiyon. Nagdulot ito ng bahagyang pagbaba sa presyo ng langis, bagamat ipinahiwatig ng OPEC panandang pandagdag na maaari pa nilang bawasan ang produksyon upang patatagin ang merkado. Ang balanse sa pagitan ng kontrol sa supply at mga alalahanin sa demand ay malamang na patuloy na hubugin ang mga presyo ng langis sa malapit na termino. Kaya ang anumang mga update mula sa mga pulong ng OPEC, panandang pandagdag o pandaigdigang data ng ekonomiya ay maaaring mag-trigger ng karagdagang pagkasumpungin. Habang ang ginto sa pangkalahatan ay nakikinabang mula sa risk-off na sentiment, ang langis ay nananatiling nasa ilalim ng presyon dahil sa magkahalong demand outlooks. Kaya mahalagang bantayan ang mga kalakal na ito dahil maaari din nilang maimpluwensyahan ang pangkalahatang sentimento sa merkado at paggalaw ng pera.